Opisyal nang kinasuhan ng International Criminal Court si dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa mga krimen laban sa sangkatauhan. Pero ano nga ba ang mga paratang? Mula dalawang libo't labing isa hanggang dalawang libo't labing siyam, libo-libong drug suspects at kriminal ang napatay. Ilan umano sa pamamagitan ng Davao Death Squad ni Duterte. Naniniwala ang I C C na ito ay mga state-sponsored executions. Kabilang sa mga kaso ang pagpatay, hindi makataong kilos, at paglabag sa pandaigdigang batas. Itinanggi ito ni Duterte pero itutuloy ng I C C ang paglilitis. Dahil sa isyu sa kalusugan, dumalo si Duterte sa paglilitis sa pamamagitan ng video call. Ayon sa kanyang mga abogado, politika lang daw ang kasong ito at isang uri ng pagnanakaw sa kanya. Mapapanagot ba si Duterte o isa lang itong laban sa politika? Ang buong mundo ay nakamasid. Ano sa tingin mo?